Bilang breadwinner ng pamilya, marami talaga tayong pinagkakagastusan, kagaya ng pagkain. Nag-grocery tayo, bumibili tayo sa Puregold, kumakain tayo sa Jollibee kasama ang pamilya, and of course, utilities. Ito yung talagang buwan-buwan nagbabayad tayo sa Maynilad, Meralco, and sa entertainment, of course, every week. Talagang maganda kung makapag-relax tayo at makasama ang pamilya sa bonding, kagaya ng pumupunta tayo sa Ayala Mall and sa SM Mall. And ang dami nating pinagkakagastusan pero naisip mo ba na hindi lang tayo pwedeng maging consumer lang, pwede rin tayo maging investor. Pwede tayong mag-invest indirectly sa mga top corporations na to. And kung naghahanap ka kung saan ka pwede magsimula, pwede mong gawin yung ginawa ko noong 2012. Nagsimula ako sa Kaiser. Ito yung tinatawag na level 1 investing kasi tatlo na yung meron ka dito. Meron kang investment, meron kang healthcare na long term, pwede mo magamit sa retirement mo, and of course, meron kang protection. As a breadwinner, importante may life insurance tayo. To know more about Kaiser, message mo lang ako sa FB, Roann Celis Capistrano.